Ayo mga idol, good morning po sa inyo lahat. So dito ulit tayo sa simbahan ngayon. Sasalubong po tayo ngayon mga idol dito. So dito nga po pala tayo sa may Quensrow, Molino, Bacoor.
Magsasalubong na. Way kanta ag ilang tino. Ah, kanaway kanta.
Ang liwayway na ito, ating pinagdiriwang ang paglaya natin mula sa pagiging alipin ng kasalanan at ang pagtawid ni Hesukristo. Kasama tayo mula sa kamatayan patungo sa kanyang pagkabuhay. Ipagdiwang natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos na nagpasyang tayo tubusin at ang kanyang malasakit sa atin sa pamamagitan ni Hesukristo. Pakinggan natin ngayon ang salaysay mula sa mahal na pasyon ng pagsalubong ni Kristo sa kanyang mahal na ina.
Alin kayang boses ang aking narinig? Anghel man din nanggaling sa langit. Pinukaw ang puso't inaliw ang dibdib. Umano ang Birhen dito'y sasapit.
At gayon din naman si Jesus na poon, dito'y darating at makikipagsalubong sa Birheng Ina, puso'y tumataghoy, mulang parusahan ang anak na bugtong. Ngayon-ngay naririto at ating tunghayan ang Birheng Ina at anak na mahal. Tuloy salubungin at sila'y handugan, masayang bati at lubos na galang. Lahat ng tiniis niyang kahirapan, sala nating lahat, yaong pinagmulan. Kaya nga ang dapat huwag kaligtaan ang paghingi ng awa at kapatawaran. Halina't nga kayo, ngayon ay dumulog, humingi ng awa sa poong si Jesus, upang din sa atin ay pagkaloob ang kapatawarang walang pagkatapos. O mahal na poon, aming mananakop, nagtiis sa hirap, namatay sa krus, sa iyong mga yapak ay naniluhod, kami alipin mo'y sa salay tinubos. At ikaw pa naman, o Birheng mahal, ina na sumakop sa sandaigdigan, pahirin ng luha, itapon ng lumbay, masdan ang anak mo at muling nabuhay. Ang siyam na koro ng mga angheles, pawang nagpupuri at nagsisiawit, nagpapasalamat sa kusang pagsapit ni Jesus ng hari ng lupa at langit. At tayo naman ngayon na kanyang kinapal, inagaw tinubos sa kaalipinan, dapat na magsaya't ating ipagdiriwang kay Jesus na poong muling pagkabuhay. Kasama kong anghel, ngayon'y manaog ka. Ang lambong ng Birhen ay alisin mo na. Tuloy awitin niya ang Alleluia. Vivang sapin-sapin, vivang walang hanggan.
Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia, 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 alleluia.
Habang nandyan na. Isi, eh, ato mo ano Yung ilaki ang sa simbahan mo. Sa harap ng doon, sa harap ng sa
Ayun mga idol, bali tapos na po kami nagsalubong. So dito po pala tayo sa Molino, sa may Quensrow. Ayan, simbahan ng Quensrow Molino mga idol. Ayan oh. Malaki din pala din ang simbahan dito. Uh, bali first time po lang po nakapunta dito. Kaya i-share ko po sa inyo ang pagsasalubong namin dito. Sana po ay mapanood niyo po.
Mm.